Hello, mga maring! Naa na pud tay tubagon nga pangutana, mga maring. So mao ni siya ang atong tubagon na pangutana. Ato asang basahon ha. Hello Maring, hide my identity lang po. Mangutana lang ko unta kung kanus-a ka nagsugod og vlog og kanus-a ka na monetize. Salamat, Maring. So mao ni siya ang iyang pangutana sa akoa. So nangutana po ko sa ingon niya i-hide daw ang iyang identity. So nangutana ko sa iyaha nga kung okay lang ba makita ang iyang picture kanang bilog nga na sa gilid kay nag-message man ni siya sa akoa. Ingon siya okay ra daw. Okay. Nangutana siya una ako ang tubagon kung kanus-a ba daw ko nagsugod aning ako ang pag-vlog. Okay, mga maring, nagsugod ko aning ako ang pag-vlog 2022 pa. Naalala jud nako, mga maring, sa una nga halos wala na kaay mitulog kay magsige na lang mi og live halos adlaw-adlaw gyud. So daghan mi ana nga mga kauban nako, kasabay <laughs> nako nga mao pod ang ginabuhat, ga ano sila, ga live sila tapos gasaka-saka mi sa live kay amo ang ginaapas, mga maring, nga mahit na mo ang kanang requirements ni Meta nga 60,000 minutes views. So, mao na among ginabuhat kanang ga-live mi halos adlaw-adlaw. Tapos post diri, post dito og mga videos. Nya, ang amo ang naanuhan nga ideya nga ang live ang mas kusog siya kanang hours gani, kusog og makakuan nga hours kay pwede man ka mag-live og gikan buntag hantod hapon. Pero depende sa imuhang cellphone kung unsa ang iyang capacity nga makakaya siya sa live kay naa bay uban cellphone nga mag-init. So kato nga time nga ga live mi permente, dito nag-start ang akong cellphone murag nag-itom gud siya. So mao nang akong ginaingon, mga maring, nga sa una kailangan mahit mo na ang 60,000 minutes views. Pero karon, mga maring, lahi na kay bisan ang kanang baguhan naa mga ads, pero syempre wala pa sila earnings kay wala pa may kuan, wa pa man sila na monetize. So na-monetize jud ko sa content monetization karon lang jud na tuig. Karon lang ko nga tuig nga na-monetize sa content monetization, mga maring. Pero na-monetize ko sa katong in-stream ads kato pang 2023. Tapos katong 2023 na to, pagka-monetize na ko, nag-upload din ko og perting daghan ng mga long form video kay stock day ka og mga videos habang wala pa ka na invite or wala pa ka na monetize sa in-stream ads. So mag-stock na kadaan og mga videos na mga long form kay pag once ma-invite na ka or ma-monetize na ka sa in-stream ads, katong tanan nga mga videos nga gi-upload nimo nga mga long form, naa to tanay mga ads, naay ibutang si Meta or si Facebook nga ads didto. So kato nga time, wala kay ko'y ingon nga daghan kay napundo. So katong pag-monetize nako, banat-banat dayon ko post ato nga mga long form video.
Naa gyud usahay, mga maring, nga sa ako ang long form video, maka-ads ko og 7 ka buok. So kato nga time, mga maring, perti na akong lipaya, unya ang ako ang earnings, mga maring, perti pong paspasa. Pero kato nga time, wala pa ko ka sahod kay naa man na target gud nga kanang makasahod ka kung maabot nimo ingon ani nga earnings. So kato nga time na lampas na, maring, naabot na og 40 kapin, 50 kapin ang ako ang earnings. Kaya lang, mga maring, nagkaroon ko og profile some issue. So nagkaroon kog violations kay ngano, gahi kay kog ulo kay giingnan ko sa ako ang mga kauban or bisan sa mga tutorial kay ano man ko ga search ko sa mga tutorial sa una, gya tan-aw ko kung unsay mga bawal. Ang mga bawal ka magamit kag memes, magamit ka og mga sound effects, tapos kanang mga flying text god, mga maring. Mao na ang akong ginagamit kay maboringan ko sa ako ang videos nga walay mga ingon ana sa una. So, mao to, useless lang ang ako ang mga ads didto kay ni anam-anam siya og ka baba. Kay nga naman, kay na violations ko, tapos dili pa gyud nako i-delete. Wa na ko gi-delete, mga maring, kay sayangan lagi ko kay daghan na siyang mga views. So mao to, mga maring, ang nahitabo, kanang nababa ang ako ang earnings, unya nahantod na nadugay na back to zero siya. So didto nawad-an ko og pag-asa, mga maring, wa na ko'y gana. Kay syempre ikaw ba naman, imbes nalipay ka kay naa na kay ads, tapos naa na kay earnings, nag-start na imong earnings, tapos paspas pag yun. Unya mo back to zero lang. So ang nahitabo, murag naglaylo ko kadali, wala na kay ko gabuhat og mga videos. So, nagapost lang ko og karang mga videos nga kanang walay mga editing, kanang normal lang gud, mga maring. Pero dili ingon ani, kanang video lang ba sa mga na mga events sa akong mga anak. Ngana lang ako mga gina-post. So mao to, dito nagsugod ni ana ang ako ang family kay supportive man pud ni ako ang mga family nga ingon nila padayon daw nako ako ang pag-vlog vlog. So dito nag-start na pud ko pagka 2024, mga maring, dito naka-receive ko og kanang invitation sa bonuses. So dito ko nagbawi sa bonuses, mga maring, kay ang bonuses nako paspas siya kay ang text nako og mga photos naman ay mga earnings. So dito nag-start nga nagkaroon kog mga earnings. Pero, mga maring, ang akong earnings dili pareha dati nga paspas siya, dagko kay nakaabot man tag 40 kapin, 450 kapin. Kaso nga lang nag back to zero siya. So karon, mga maring, ginagmay lang jud siya cents, pero kung matigom na siya, mga maring, syempre maabot na siya sa kuta. $25, mga ring, pwede na siya isweldo. Kung malampas o di mas arang-arang. So karon lang nga tuig, mga maring, ko na invite sa content monetization. Wala sa imuha ang kanang tulo, kanang stream ads, ads on reels o kanang bonuses. So kailangan naa ka anang tatlo kay katong una-una na nakuha, di ba, in stream ads, kaduha ang bonuses.
Tapos karon nga year, nagsunod na siya ang ads on Reels nga na-invite ko, tapos content monetization dayon. So mao dai na siya ang kanang tatlo. So mao to, Maring, unta natubag nako imong pangutana. Salamat sa pag-message sa kuha. Sa mga naay mga pangutana, mga maring, pag-message lang sa kuha or pag-comment lang ani nga video kay ato ang tubagon. Salamat kaayo.